Pagwika nga ng reyna ng ganoon, agad naman ditong napalingon si Aya. Pagsilay niya sa pagmumukha ng matikas na lalaki, ay agad niya itong namukhaan. Dahil ito ang mukha ng kanyang amang huli niyang nasilayan bago sila iwan. Hindi naman siya nagtataka kung bakit hindi man lang ito tumanda, sapagkat noon pa man malakas na ang kutob ni Aya na nasa mundo lang ito ng mga engkanto sa anumang dimensyong pinuntahan nito. Ama, kayo nga, kay tagal namin nangulila ni Ina sa inyo, Ama. Napapangiting wika ni Aya dito. At dito'y di niya napigilang takbuhin ang ama sabay yakap dito ng napakahigpit. Gumanti rin ng yakap dito si Natoy sabay sabi naman nito ng, "Aya, anak, ang laki mo na. Tunay ngang marunong kumilala ang puso ng isang ama kahit napakatagal mong nawalay sa akin, anak. Kahit nagbago na ang iyong itsura, alam kong may koneksyon ka sa akin. Kamusta na ang iyong ina? Pasensya ka na, hindi ko magawang madalaw man lang. Taliwas man lang kasi sa inaasahan ko ang nangyari mula nang ako'y umalis. Akala ko makakadalaw pa ako sa inyo. Patawad anak, patawad, ngunit may mga bagay talaga sa mundo na kailangan isakripisyo. Hayaan mo, pagkatapos kong patahimikin ang demonyong to, gagawa ko ng paraan upang makadalaw sa inyong ina. Mahabang wika ni Natoy sabay punas ng luha ni Aya gamit ang kamay nito. Habang abala ang mag-ama sa kanilang ginagawa, sinamantala naman ito ng demonyo na utusan ang mga alagad nito na buong pwersang sumugod. Napansin naman ng reyna na lahat ng mga halimaw na aswang, pati ng mga itim na engkanto, ay pumaroon sa kanilang kinaroroonan. Nakita din niyang papasunod sa mga ito ang kanyang mga kawal na animoy iniwan sila dahil sa pagtawag ng pinuno ng mga demonyo at halimaw. Nagsisulputan din ang mga bungisngis sa kanilang paligid na siyang pinuntirya naman ng mga hukbo ni Ramaw sa utos ni Natoy. Malabagyo ang labang nagaganap ng mga oras na yon ayon kay Aya. Sa gitna ng labanan, labis namang namangha si Aya sa kanyang ama dahil hindi man lang ito malapitan ng kahit anong uri ng halimaw at aswang. Nanatili lamang itong nakatayo habang nagsisibagsakan na lang sa lupa ang mga sumusugod sa kanyang ama. Maya-maya pa, narinig niya itong magwika ng, "Anak, ako na ang bahala sa kanilang pinuno. Lubha mapanganib kung pati ikaw ay haharap sa kanya. Lalo na, hindi pa gising ang gabay mo sa iyong mutya."
Matapos yung marinig ni Aya, napatango na lamang siya at napaisip na tama ang kanyang ama. Magmula kasi nang mapasa kanya ang mutya ng saging, ni minsan hindi niya pa nasisilayan ang gabay nito. Iglap lamang noon ang pagitan ng biglang maglaho si Natoy sa harap ng kanyang anak na babaylan at sumulpot na lamang ito na parang kabuti sa harap ng pinuno ng mga demonyo at halimaw. Sa pagkabigla ng demonyong may hawak ng dalawang armas, halos matumba ito sa biglaang paglitaw ni Natoy sa kanyang harapan. Nagulat ba kita? Damuho ka. Sinabihan na kita noon na wag na wag ka nang aahon pa sa iyong lungga. Pero wala. Ito na ang huli mong pagkakataon. Buburahin ko na ng tuluyan at kailanman wala nang makakaalam sa iyong pag-iral. Wika ni Natoy at kasabay nito ang kanyang paghawak sa suot nitong pulseras na bigla na lamang naging espadang baliktaran ang talima. Wala namang nagawa ang kanyang kaharap ng mga oras na yun kundi ipagtanggol ang kanyang sarili sa nilalang na unang tumalos sa kanya. Nagwika pa ang demonyong ito ng kung ano-ano at napangisi naman dito si Natoy nang ito'y kanyang marinig. Anong kamo? May dumagdag sa iyong kakayahan? Walang silbi ang pinagmamalaki mong taglay sa kabanalang bumabalot sa aking buong katawan at presensya. Tutunawin ko pati na iyong pinakaitim na kaluluwa. Wika ni Natoy sabay sugod dito ng napakaliksi na hindi naman halos nakita ng demonyo. Nagagawa naman nitong sabayan si Natoy ngunit kitang-kita sa dalawa ang kalamangan ng tinaguriang dakilang sugo ng mga diwata. Kung hindi nyo maitatanong, dumoble ang kakayahan ni Natoy nang maluklok ito bilang hari ng kataas-taasang kaharian ng mga engkanto. Nakatanggap siya ng di masukat na kakayahan na halos katumbas na ng isang anghel ng ating Diyos Ama. Samantala sa kabilang banda naman, kasama ni Aya ang kanang kamay ng kanyang ama na walang iba kundi si Ramaw. Labis ding itong natuwa nang makita niya at makasama sa laban ang anak ng haring kanyang pinagsisilbihan. Isa ka palang babaylan. Ituturing kitang prinsesa sapagkat anak ka ng aming hari. Ako nga pala si Ramaw at alam ko na ang iyong pangalan. Narinig ko yung sinambit ng iyong ama. Wika ni Ramaw. At dagdag pa nito na kung hindi sila dumating sa tamang oras, malamang sa malamang naubos na silang lahat sa laban.
Ayon kasi kay Ramaw, minsan na niyang nasaksihan ang taglay na kapangyarihan ng demonyong kanilang nakasagupa noong mga panahong tinangka din nitong sakupin ang kahariang pinangangalagaan ni Natoy. Yun nga lang, hindi ito umubra sa banal na kapangyarihan ng kanilang hari. Sa paglipas ng ilan pang mga sandali, kitang-kita na ang kalamangan ng kupunan ng kabutihan kontra kasamaan. Laking tuwa naman ng reyna sa kanyang nasasaksihan dahil inalalayan ng mga kawal ni Ramaw ang kanilang panig upang masigurong walang masawi sa mga to. Kung merong mang susugatan na malubha, ay agad nila itong dinadaluhan upang ilagay sa ligtas na lugar. Halos hindi na noon magawang makipaglaban ng reyna dahil naging abala na ito sa pagpapahilom ng kanyang mga kawal na nasusugatan. Masaya naman siya kahit papaano dahil malaki ang naitutulong ng kanyang natatanging abilidad na maghilom ng mga pisikal na karamdaman o sugat. Maya-maya pa nang makita ng reyna na may sugatan na rin sa mga hanay ni Ramaw, kaya't sinabi niya nga, "Ginoong mandirigma, nais ko ring pagalingin ang mga sugatan sa iyong hanay kung iyong mamarapatin." Nang marinig naman ito ni Ramaw, sumagot naman ito sa reyna na nga, "Huwag mo na silang alalahanin pa, mahal na reyna. Hindi nila alintana ang sugat na kanilang natatamo. Sa halip nakakatulong pa ito upang lalong mag-alab ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Kaya kung ako sa'yo, pagtuunan mo na lang ng pansin ang inyong mga kawal." Wika ni Ramaw sabay senyas sa lima nitong kalahi na bantayan ang kinaroroonan ng reyna. Nasa silong lamang sila noon ng malaking puno at ito'y protektado ng tungkod ng hari. Upang sa ganon, hindi sila basta-basta matatanaw ng mga kalaban. Sina Usnag Malig naman ng mga oras na yon ay walang humpay din sa pakikidigma nang bigla nilang matanaw si Aya na ginagamit ang natatangi nitong abilidad. Panay din ang paghambalos ng babaylan sa mga halimaw gamit ang mahaba nitong puting buhok at ang bawat madampot nito ay kanyang inahambalos sa lupa. Bawat inihahampas ni Aya ay hindi na nakakabangon pa at tuluyan nang naglalaho sa kawalan. Maya-maya pa, lumapit naman sina Usnag at Malig kay Aya sabay tanong na nga,
Binibining Babaylan, sino ang lalaki nakikipaglaban sa pinuno ng mga demonyong to? Nakakatakot ang kanyang taglay na presensya. Hindi ko akalaing may darating na tulong mula sa ibang kaharian at mula pa sa ibang dimensyon. Ayon na rin sa kanilang mga kasuotan.
Habang nagtatanong nun si Usnag at Malig, wala pa rin itong tigil sa pakikipaglaban.
Usnag, siya ang aking ama. Hindi ko inaasahan sa ganitong sitwasyon kami magkikita.
Sabik na tugon ni Aya. Nanlaki naman ang mga mata ni Malig at Usnag nang marinig ang sinabi ni Aya at halos sabay pa itong napawika ng,
Siyang tunay? Naku, isang karangalan na siya'y makita at makasama sa labang to.
Wika ng dalawa. Sa kabilang banda, hindi naman magkanda ugaga ang demonyo sa ginagawang pag-atake ni Natoy sa kanya. Kahit anong gawin niyang mabigyan ito ng pinsala ay hindi nito magawa-gawa dahil tumatalbog lang ang sandata niya rito.
Nabatid ko na kung ano ang sinasabi mong dumagdag sa iyong kakayahan. Kahit anong pag-atake ko, agad na naghihilom ang pinsala mo sa katawan.
At dahil dyan, ipapakita ko rin sa'yo kung papaano mawala ang kakayahan mong yan. Wika ni Natoy na labis namang ikinabahala ng demonyo. Matapos nitong makapagsalita, itinaas ni Natoy ang kanyang sandata sa kalangitan, sabay banggit ng mga kataga na unang beses pa lamang niyang gagamitin. Iglap lang ang pagitan ng magkaroon ng animoy butas ang kalangitan at kasabay nun ang pagbulusok ng nakakasilaw na liwanag sa espadang hawak ni Natoy. Maya-maya pa, paghupa ng liwanag na yon ay doon nasilayan ng demonyo ang isang anghel sa katauhan ni Natoy. Nagbago din ang suot nitong baluti na nagkaroon ng disenyong animoy mga balahibo ng pakpak ng isang anghel. Nagbago din ang espadang kanyang hawak at nakakasilaw itong pagmasdan. Nang masilayan naman ng demonyo ang wangis ni Natoy, umungol ito ng napakalakas at kasunod nun ang pagdagsaan ng mga alagad nito patungo sa kinatatayuan ni Natoy. Animoy mga langgam ang mga ito sa dami ng bilang na labis namang ikinabahala nila Aya pati na rin nila Usnag nang makita nilang lahat ng halimaw, aswang at itim na engkanto ay dudumugin na si Natoy. Akma na sana nila itong tutulungan nang makita nilang napahalakhak ang demonyo. Subalit, lahat sila ay natulala ng isang wasiwas lang ni Natoy ng kanyang hawak na sandata ay bigla na lamang naabo ang sandamukal na kalabang papasugod dito.
Mistulang walang nangyaring pagdumog ng mga oras na yon kay Natoy at hindi man lang ito umalis sa kanyang kinatatayuan. Natigil na lamang silang lahat ng si Natoy at ang demonyo na lang ang natirang nananatiling nakatayo. Maya-maya pa, iglap lamang ang pagitan ng maglaho si Natoy sa kanilang paningin at sumulpot ito sa harapan ng demonyo. Isang wasiwas lang ng kanyang ginawa nang biglang humiwalay ang kanang braso ng nilalang. Napaatras na lamang ang kanyang kalaban ng mga sandaling yon at kahit ilang beses man niyang ibato ang armas nito kay Natoy ay wala na itong nagawa. Dahil pati ang mga yon ay naging abo na lang at naglaho na parang bula. Nagtaka ang lahat nang makita din nila nga ang mala-immortal na demonyo ay nawala dahil kanina pa nila ito pinagmamasdang hindi nanunumbalik ang braso nitong naputol. Tapos na ang labang to. Patawad pero ito na ang huling pag-iral ng iyong presensya sa kahit saan mang panig ng mundo. Wika ni Natoy sabay mabilisang inatake ang demonyo. Nahati ang katawan nito sa gitna at hindi na tuluyang nakagalaw pa. Agaran ding naabo ang buo nitong katawan at kasunod nun ang pananahimik ng buong paligid. Hindi pa naman tapos ng tuluyan ang laban dahil may iilan pang nakaligtas na halimaw na nasa paligid lamang at nagmamasid subalit. Maging ang mga ito ay hindi na naglakas loob pa na umatake. Dahil tiyak na tiyak sila na mabubura din sila ng tuluyan. Maya-maya pa, dumating naman ang hukbo ni Ayog pero huli na dahil nagsiatrasan na ang natitirang kalaban. Mahal na hari, pasensya na sa huli naming pagdating. Wika ni Ayoga, pati na rin ang kambal nito. Ayos lang, kami naman dapat ang humingi ng pasensya sa iyo dahil mas napaaga ang aming paglisan. Naramdaman ko kasi ang presensya ng demonyong minsan nagtangkang manakop sa atin noon. Tugon naman dito ni Natoy. Alam kong naramdaman nyo ang natitirang halimaw at demonyo. Magmadali kayo, iligpit nyo na rin ang mga yon at bumalik na kayo sa kaharian matapos nun. Ramaw, utusan mo na ang iyong mga kasama na tumawid na sa lagusang ito. At ikaw maiwan ka muna dito ng pansamantala.
Dagdag pa ni Natoy. Matapos niyang sabihin ang mga bagay na yon, naglakad naman siya palapit kay Aya at kasabay nito ang panunumbalik niya sa kanyang orihinal na kaanyuan. Anak, pagkatapos ng mga pagsasaayos sa kahariang ito, maaari ka bang sumama sa akin? Marami akong nais malaman, lalo sa iyo at sa iyong ina. Wika ni Natoy.
Masaya ako makasama kayo, Ama, lalo na sa kahariang inyong pinamumunuan. Ngunit hindi ba pwedeng dito pa lang ay maaari na tayo magkwentuhan?
Tugon naman ni Aya sa kanyang ama. Kinalulungkot kong sabihin, anak, pero hindi ito ang tunay kong katawan. Bahagi lamang ito ng aking kakayahan. Kinakailangan kong gawin to upang mabilis na makatawid at makagawa ng lagusan na siyang kokonekta sa dimensyong ito. Pagkatapos nila Ayog na siguruhing ubos na ang halimaw na natira dito, ay tiyak akong maglalaho na rin ang aking presensya sa dimensyong ito. Maikling sandali lamang ang nalalabi na siyang sasapat na rin upang maubos nila Ayog ang mga tumatakas na halimaw. Mahabang paliwanag ni Natoy sa kanyang anak. Maya-maya pa, dumating naman ang mga kasamahan ni Ayog at sinabi nitong tapos na ang iniutos ni Natoy. Paano anak? Kailangan ko nang umalis. Maiwan dito si Ramaw upang ipaalam sa akin kung nasa ayos na ang mga nasira sa kahariang to. Wika pang muli ni Natoy. Dagdag pa niya, kailangan talagang maiwan si Ramaw sa dimensyong kinaroroonan ni Aya upang magkaroon ito ng koneksyon sa lagusang kanyang bubuksan. Sina Usnag at Malig naman ng mga oras na yon, bago pa makaharap si Natoy ay bigla na lamang itong naglaho kasabay ng pagtawid ng mga kawal ni Ayog at mga kawal ni Ramaw. Sayang naman, bakit umalis ka agad ang iyong ama, Binibining Aya? Tanong ni Usnag at Malig.
Huwag kang mag-alala dahil makakabisita din tayo sa kanila.
Tugon naman ni Aya. Meron ka palang kasamang dalakit nun at tikbalang. Singit naman ni Ramaw sabay pakilala sa mga ito. Maayos namang nakipagkamayan sina Usnag at Malig dito. Matapos na ikwento ni Aya ang tungkol sa balak nilang pagbisita sa kaharian, agad na nilang tinulungan ang mga sugatang kawal upang maibalik sa dati ang pamumuhay ng mga ito sa kaharian ng kanilang reyna. Nasasabik na kasing makapasyal si Aya sa kaharian ng kanyang ama at marami siya ditong nais malaman.
Paglapit naman ni Aya sa kinaroroonan ng reyna na abala sa pagpapahilom ng sugatang kawal, ay napawika naman ang reyna sa kanya ng,
Binibining Babaylan, maraming salamat sa iyong pagtulong. At hindi lang yon. Masaya akong makita kayo muli ng iyong ama. Sa wakas, maaari mo na siyang makasama sa kahariang kanyang pinamumunuan.
Wika ng reyna. Napangiti na lamang si Aya nang marinig niya ang tinuran nito. Matapos nun ay inakay na nila ang mga sugatang kawal upang makabalik sa kuweba. Nais nilang simulan kinabukasan ang pagsasaayos sa kanilang kaharian. Habang silang lahat ay naglalakad patungo sa kuweba na kanilang pinag-iwanan ng mga paslit at mga matatanda, ay panay-panay ang tanong ni Usnag at Malig kay Ramaw kung ano-ano pa ang kayang gawin ng dakilang sugo na si Natoy. Napapangiti na lang si Aya dahil hindi matigil-tigil ang mga katanungan lumalabas sa bibig ng dalawang kasama. Ang lambana naman ng mga oras na yon ay paikot-ikot din, sinyalis na ito'y natutuwa na makita at makilala ang dakilang sugo. Nang sila ay makaalis, may sorpresa naman si Ramaw sa kanila dahil may ipinabitbit si Natoy na mga pagkain upang maipangtustos pansamantala sa nangungulila nilang kapaligiran. Alam kasi ni Natoy na malaki ang pinsalang naidulot ng mga demonyo sa mga halaman at mga punong namumunga ng kanilang kinakain.
Maraming salamat, Ginoong Mandirigma. Pakisabi na rin sa inyong hari na si Natoy na aming dating dakilang sugo ang aking pasasalamat.
Wika ng reyna kay Ramawa matapos ibaba nito ang isang bulto ng pagkain na kanina pa nito bitbit. Walang anuman, mahal na reyna. Hayaan mo, ipaparating ko sa aming hari ang inyong pasasalamat. Tugon naman dito ni Ramawa. Pagkalipas ng ilan pang mga oras, nang matapos na mapagaling ng reyna ang mga sugatan, nagkaroon kahit papaano ng kaunting kasiyahan. Pinagsaluhan nilang lahat ang mga naiimbak nilang pagkain, pati na rin ang dalang pagkain ni Ramawa. Gumawa sila ng isang malaking siga na kung saan lahat sila ay nakaupo doon sa paligid ng naglalagablab na apoy, habang pinag-uusapan kung ano ang una nilang hakbang upang maisaayos ang kahariang winasak ng mga demonyo.